Ano ulit, kukuha kami ng pako sa farm. Ayan, pakita ko sa iyo ulit ha. At dito po sa lugar ng farm. Ah, tingnan mo naman yung view, ang ganda oh. At pakita ko sa iyo yung pako nga sinasabi ng pagkuha kung paano. Ito po oh. Ito siya oh. Kailangan lang siyang putulin. Ayan.
Kala ko maalit ka pa mo.
Oo. Ayan. Ang sipag naman po ng batang iyan. Ang pangalan niya po ay si R V.
Ay, isang araw ah, pupunta dito.
Yung dati pong nag-vlog ako ay siya rin ay nag, nagagulay din dito. Para po ay may maiuwing gulay sa kanila, ah, sa magkakapatid ay nagtsatsaga po siyang kumuha ng gulay. Ayan, patingin nga na nakuha mong gulay. Nag-uumpisa po lang po siya, maya-maya ay padadamihin niya iyan para makakuha ng gulay na pako. Ayan, tulungan natin para makakuha ng pako. O, tulungan mo siya magkuha ng pako, dali.
Makala ko mapunta ka na dun.
Ayan, pakita ko po yung place dito sa farm. Ay, wala kasi na, malayo yung makabaka ay. Ayan. Ayan. Sa hirap ng buhay, kailangan magpursige. Ay,
Sa pagkababa ko dito.
ay wow. Anong kinukuha niyo dyan, boy? Pili?
Opo.
Ay wow, ang sipag niyo naman. Yan yung kuya mo? Ayan po siya, oh, yung kuya din niya nagkukuha din ng pili. Ay, ang sipag-sipag naman ng mga batang ito ay. Kailangan na magtrabaho ah. Mm, ayan. Binibenta ba ninyo yan, boy? Binibenta niyo?
Opo.
Ay wow, magkano ang benta niyo?
Ewan ko po, yun na nag-ano. Be!
Oh, mahal din ang pili, di ba? Ay, patingin na itsura ng pili, ganyan po. Ito yun, oh. Wow. Tulungan na kita, boy. Yung kuya niya, ayun ho. Pakita ko, nasa taas. O, delikado dyan, ah. Mag-ingat.
Diba? Yan, kaya ko yan.
Magkano ba ang benta sa inyo yan, boy? Pag, pag bumili ako, magkano? Halimbawa, ako ah, bibili, magkano isang, isang kilo?
Ah? Ah? Sandaan na, oh, medyo may kamahalan din pala. Oo nga. Ganun talaga, kailangan magsikap. Tapos yung benta ng ng na, napagbilhan, anong binibili ninyo, boy? Bigas, pagkain? Ah? Ah. Swerte naman ng mga anak na ito sa magulang ay, ang sisipag. Nag-aaral pa ba kayo? Ah. Nag-aaral.
Yung anak niyo nga po, ano ko po yung kaklase.
Ah, kaklasmate mo?
Opo, eh, si Irving po.
Ah, gan grade, anong grade ba?
Grade four po.
Ah. Oh, ganda may dito po yan sa ano, maraming pili at saka may mga pako din. Oh, sige po, hanggang dito na lang ang aking pag-vlog. Thank you po sa like and share dito sa aking uh, share sa aking YouTube. At mag-like na lang po kayo. Thank you sa pag-like and share.